Dito po tayo sa kaibigan ko, sa aking magandang mabait na kaibigan, si Sakadora Mila. Alamin po natin yung presyo ng kanyang talong. Napakadami po. Alamin natin ang variety ng talong. Meron din siling panigang, Taiwan at sigarilyas. Good morning, sister. Sister, ah, an- ito, busy. Sister, ang dami mong talong. Anong variety ng talong mo?
Ah, Propelica saka Pumucho.
Yeah, magkano ba yung propelica natin ngayon? Asking price.
Asking ko is twenty-five.
Yan na, twenty-five. Ganun din yung mucho, yung mucho.
Ah, ganun din.
Yan. Propelica na talong, mucho, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Ito ating siling Taiwan, ay siling ano, panigang.
Ah, ang asking is twenty.
twenty, napakamura ng siling panigang. Sa Taiwan natin, mula umangat to eh.
Asking one five.
Yan, umangat. one five ang Taiwan. Sigarilyas, eighty.
eighty.
Ay, bumaba, ano? Ang laki ng binaba ng sigarilyas. Yan. Maraming, may, may, may ilaw ka ba dyan? May ilaw ka ba? Wala.
Meron kaming ano, sariling power.
<laughs> Ah, ah, yan, may sarili siyang power. <laughs> Rechargeable yung electric fan nila. Ah, ay, may, ay, may generator nga pala si Brad.
Kapitan, may generator.
Oo nga pala. Okay, sayang di ko nadala yung charger ko. Maraming salamat, sister. Dito kay Ami, alamin natin yung talong. Ami, anong talong yan?
Propelica.
Propelica, magkano asking price natin isang bundle? Maganda. Ah, segunda, magkano yan? Sampu, napamu- bali, isang daan lang to, isang bundle. Napakamura, no? Segunda kasi. Ano nga natin yung patolang palikpik?
twenty.
twenty, asking price. Sa silim, ano natin Taiwan? Magkano? Wow, bumaba na, ano? Bumaba na, ayan. Ayan po ang uh, asking price ni Madam Ami. Siyempre, sa tabi niya po, andi dito yung ating, ano, yung ating idol. Yan, may kausap pa. Kagaganda ng, ano, uh, ampalaya ni idol. Pati itong anong kanyang, tawag dito, bonito. Meron din siyang uh, upo, pati siling panigang. Alamin natin kay idol.
Ijay, halika, tingnan mo.
Good morning, idol.
Oo.
Idol, magkano yung bonito natin ngayon?
Ito yung mukha ko.
thirty hinihingi. thirty, oh, yan, three hundred per bundle. Ay, yung ano, ano ang palaya yun?
Malapit na rin ako kumuha ka ako sa'yo.
Magkano yung mistisa natin ngayon?
Marami daw siyang butas.
Magkano? Ay, bumaba nga, oh.
Bakit sabi niyo sa akin, seventy?
<laughs> ito, ito, ito na lang yung kontra. Eh, yung ano natin, yung okra natin. Yung, yung okra natin.
Ayan, twenty.
twenty, yan, napakamura. Yan.
Magkano ganun niya?
Dito may upo. Ay, ano ba itong upo na to? Balag, gapang.
Ah, balag po.
Magkano yung asking price nito?
Ang ini ay trese po ang hinihingi.
trese ang hiningi. Ito, kerosene din po ito. Ah. Ayan o. Ayan o, mga sariwang gulay ni Idol Rochelle. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June twenty, araw po ng Huwebes. Isang mainit o isang makulimlim na araw ang gagawin nating pag-update sa mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na nakikita nyo sa ating video na nanggaling pa po sa iba't ibang lugar. Dito lang po yan sa pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora upang alamin ang kanilang mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga gulay nila ngayong araw po ng Huwebes. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price lamang. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Habang nanonood po tayo, mag-subscribe po tayo para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Yan, nakikita niyo po, alas nuwebe pa lang po ng umaga, nagdadatingan na po yung mga sariwang gulay dito. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Yan, andito po tayo sa pinakamakisig na Sakadoro, ang machete ng baksakan ng Palengke ng Sangitan. Alamin po natin ang kanyang mga asking price. Boss, magkano itong ating ano, bonito?
thirty-five.
Yan, pati po boses ni Machete. Maganda. Ni Sir Jmar, thirty-five, three hundred fifty per bundle. Eh, yung pipinong bakla natin.
twenty.
twenty, two hundred per bundle. Eh, yung ano natin, siling talbos.
Yung sil yung siling talbo, six
sixty. Eh, yung ano natin, panigang na sili.
two hundred.
two hundred. Anong ano to? Anong sitaw? Sa iba to?
Dito na po.
Ah, sa kabila. Yung upo mo, balag.
Balag.
Magkano yung balag?
one sixty.
one sixty. Yan. Ito po ang machete ng ating baksakan. Ayan, napaka-pogi, lalo na po sa personal. Siyempre, pogi din po yung kasama niya. Ayan o, <laughs> hindi papadehado. Ayan. Ito po yung uh, tropa, body-body ni Machete, si Gigolo ng ating baksakan. Ayan. Para po sa mga bago nating subscriber sa ating YouTube channel Dante V at sa ating F B page channel Palengke ng Sangitan, sa mga nagtatanong po kung saan itong ating baksakan, ito po ay nasa lungsod ng Cabanatuan, Barangay Magsaysay Norte, malapit po sa tahanan ng Kapitana Mayra Lopez, ang masipag na kapitana dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Pag napadayo po tayo dito, kung galing man kayo Bulacan, Pampanga, Manila, sa lahat po nagtatanong, ang ating pong baksakan ay bukas mula Lunes hanggang Linggo. Nagsisimula pong magbukas to alas siyete ng umaga hanggang alas tres, alas kwatro ng hapon. Sarado po tayo sa gabi, wala po tayong baksakan sa gabi. Yan, nagdadatingan po yung mga magagandang gulay nito simula po ng alas nuwebe. Yan po, nasagot ko na naman po dahil po dumadami na ba uli ang ating mga subscriber at followers sa ating social media. Good luck po sa pagpunta niyo po dito. Dito na po kayo mga lakal. Dito tayo kay Ate Ana. Alamin natin presyo ng kanyang okra. Yan, uh, tawag dito sa luyot, pati yung nagtatanong ng talbos ng kamote. Ano? Si Ate Ana. Op, na, nagilap natin yung magandang lalaki dito sa ating baksakan, si Kuya Marco. Madam Ana, magkano yung saluyot natin ngayon? fifteen, ayan, fifteen, thirteen. Sa ano natin, sa talbos ng kamote?
Yan pa. Teresa, ito pa, oh. Dali mo na to. Yan Ah, B.
Talbos ng kamote, magkano po?
Yan po, sampo.
Sampu, napakamura.
Ala na.
Yan, nakuha na yung okra niya. At siyempre, dito sa ating pinaka, pinakamaraming mais na bumabaksak araw-araw, dilaw o puti, kay Sir Marco, yan. Good morning, Sir Marco.
Ay, good morning, Pam.
Sir Marco, ano po yung ating ano, mais? Dilaw po, puti?
Puti na may dilaw.
Oh, yan. Ano yung puti? <laughs> Yung puti na may dilaw. Magkano yung asking price natin ng dilaw? Asking lang ha.
Dos twenty.
dos twenty. Sa puti po.
three twenty.
three thirty, yan. Yan.
Ang okra natin, three hundred na.
Napakadami po. Araw-araw po, pag naghahanap ko kayo ng mais, hanapin nyo lang po yung peso ni, ano, ni Sir Marco. Tabi lang po siya ni Ate Sally. Yan. Salamat, uh, Sir Marco.
Ang okra natin, three hundred na.
Yan, ok okra.
Dalawang bundle.
Dalawa, one fifty isang bundle. Yan, oh. Mura ang okra ngayon eh. Yan, okay. Yan po, sa mais.
Pare, ano ba?
Ah, dito po, marami tayong ano, yung kamatis. Ang mataas natin presyo ng gulay ngayon, yung kamatis eh, ano? Ang dami po dito. Ito po, Nueva Vizcaya kay Madam Ella. Good morning, Madam Ella. Madam Ella, Vizcaya ba to? Yan, napakadaming. Magkano na po yung kamatis? Alam ko mataas eh. Oh, sixty-five. Ay, da- kahapon seventy, no? Oh, yan. Oh, medyo bumaba pero mm, ano, mataas pa rin. sixty-five per kilo. Dati kasi pag nag, ano yan, pag nagmura naman yan, ten, dose, oh, pag ano, marami, ano. Ito ngayon, sixty-five. Eh, yung papaya natin, Madam Ella, fifteen. Yan po ang aking masipag na sakadora dito sa ating baksakan.
Boy Merlin.
Yan. Salamat. Ayan, dami pong kamatis dito. Dito, minomonitor natin yung luya eh. Tumaas ng tumaas na ngayon, medyo bumaba. Alamin natin ngayon kung magkano yung presyo. Yung good na good na luya, ayan oh, kagaganda na luya. Madam Analo, magkano yung luya natin ngayon? Yung good na good. Oh, one five. Eh, may umangat na naman, pataas, pababa, pero one five lang siya. Hindi katulad ng dati, umabot sa two eh. Kaya may one two. Eh, yung ano natin, yung dilaw. forty-five yung ano, four hundred fifty yung dilaw. Maraming salamat. Kay Madam Ana Lu po yan. Ayan, andito na naman po tayo sa best friend natin na nagtitinda ng gulay Bagyo, si Boss J. Boss J, napakasipag po natin, napakadami natin gulay ngayon.
Yes, boss.
Magkano na po ngayon yung asking price ng repolyo?
Repolyo po, two eighty.
two eighty. Yan, oh. Inaano niya, inaayos niya yung repolyo. Eh, yung pechay Bagyo natin. Ito, pechay Bagyo.
Peche Baguio, four hundred.
four hundred sa labanos natin.
two fifty.
two hundred fifty sa keros nating wash.
Wala pa po presyo niyan.
Pero malamang sa ah, seven hundred asking price.
Asking po, mga seven hundred.
Yung patatas natin, magkano asking price?
Asking price, nine fifty.
Yan, marami ka rin sayote. Oh. Maraming sayote. Ah. Magkano yung sayote?
three five na lang po sa sayote.
Eh, magkano?
three fifty.
three hundred fifty. Murang-murang sayote natin. Mukhang wala yung body-body natin dito sa kabila.
Ay, wala pa po, boss.
Namimiss ko yun eh. Oh, yan.
Nagtatanim pa po ng tanglad.
Ah, tanglad. Ayan. Tanglad. Ayan, masarap eh, yung tanglad. Panlasa na sa mga inahalo sa mga sambay. Saan ba inahalo yung tanglad?
Galing po yata ng yung binili nila, galing Dingalan.
Hindi, sa hinahalong pagkain yun. Sa, sa,
Ay, mabili ho yun sa ano, yung mga sa ng mga manok.
ah, sa mga manok. Yun, okay. Salamat, Boss Jay. Dito po ang daming magagandang luya. Ayan, oh, inaayos nila. Ito eh, nag, naging ginto tong luya. Eh, magkano na kaya yung luya? Yung pinakamagandang luya. Madam, magkano yung pinakamaganda natin ngayon?
O, me- medyo bumaba na from two thousand, no? Da. O yan, may one two na. Bumaba na nga kasi, ano siya eh, yung pinakamaganda dati nasa dalawa eh. Dalawang daan, dalawang libo. Yan. Ay, yung, ay, ando doon pa si Madam Mayan, yung artista ng ating, uh, yung isa sa maganda ng ano, baksakan ng gulay, si Madam Mayan po yan. Si Madam Mayan po galing yata ng Singapore. Isang linggo na wala yan, galing ng Singapore. Idol, anong ginagawa mo dito? Ayan, no. Sabi sa inyo, eh, hindi lang babae ang marites, lalaki din, marites din. Yun. Ayan. <laughs> Salamat, Idol. Ah, Madam Mayan, wala tayong pasalubong. <laughs> Walang pasalubong. Galing po ng Singapore yan. Yan, dadaanan ko lang po yung best friend ko. Eh, pag dinadaanan ko to eh, ere, laging masiglat eh. Masigla. Ang dami mong siling ano.
Limandaan na to.
Ha?
Limandaan.
Yung bundle, saan galing yan?
Limandaan bundle. Sa Laur.
Lahore, ang gaganda na ito, ang gaganda ng sili naman ng Lahore, in fairness naman.
Meron, meron ng two hundred dati nakakakot.
Ganun ba? Magkano ba ngayon asking price? Yung asking lang, yung touring, pinaka-touring.
Sampo.
<laughs> Natawa naman ako. Pinamimigay na lang. Murang-mura, ano? Ayun pa, ang dami. Oh. Okay, salamat, Idol. Napakamura po ng ating uh, siling Taiwan. Kaya tambak ang siling Taiwan kahit saan eh. Dito yung pechay, ano. Mustasa, wala pa. Mamaya pa to. Pero dito kay Ate Bioli, tingnan niyo yung kanyang mga siling Taiwan. Dami oh. Sigarilyas, napakaraming sigarilyas.
Tawaran king kay. Dinalang kami.
Tanong natin saan gaya. Ate Bioli, saan galing sigarilyas mo? Ang dami. Sa bundok, sa bundok. Ah, magkano yan? Ay, bumaba no. Bumaba from one hundred plus ngayon, eighty na lang, eight hundred per bundle. Ay, yung Taiwan mo? one five. Eh, ganito natin sitaw. Ano ba sitaw to? Negro? one hundred itong negro natin yan. Yung talong natin. Ah, mucho ba yon? Mucho. Yan. thirty, three hundred per bundle. Wala pa pong ano, pechay, pati mustasa. Parating pa lang yon. Ate Bioli, thank you. Iyon, ganun sana. Dito kay Dalaga, may nakita tayong ano, labong. Good morning, Dalaga. Isa po sa maganda nating uh, sakadora dito sa Baksakan. Dalaga, magkano ngayon yung ating uh, labong?
Ayan po, twenty-five.
twenty-five. Kaganda in fairness po, magaganda po ng ang kanya, twenty-five. Eh yung ano natin, yung Sophia natin,
Ayan po, thirty-five.
thirty-five. Eh yung ano natin, Sultan, seventy.
seventy.
Eh, yung ano, anong talong yun?
Mucho po.
Magkano yung mucho?
thirty po nagtuturing.
Yan. Isa po sa maganda nating sakadora dito, ang dalaga ng baksakan. Yan. Salamat. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Tintin. Alamin po natin yung presyo ng kanyang uh, siling sultan. Ayun, nakikita ko magaganda yung siling sultan niya. Talaga pong napakadami ng siling panigang ngayon dito. Ano? Kalalaki, kagaganda ng siling sultan niya. Ano? Madam Tin, magkano yung maganda natin sultan ngayon?
eighty po.
eighty. Kaganda ni Madam Tintin sa video. Lalo na sa personal.
Panigang po, twenty.
Yan. Salamat! Ayan, kalabasa po. Wala pa rin pagbabago yung kalabasa. thirty-five pa rin po per kilo. three hundred. Oh, hindi pala siya nakabundle. Depende siya sa inaano, tinatali. Basta isang kilo po niyan, thirty-five. Ere, isa sa malikot na presyo yung ating kalamansi. Yan, oh. Alamin natin magkano yung kalamansi. Minsan tataas, minsan bababa. Ayan, oh. Boss, magkano yung kalamansi natin? Good na good. one eight, yan. Ngayong maaga, one eight. Depende po kasi, nagbabago po kasi. Pero in fairness po, magandang maganda yung kanyang kalamansi. Oh. May nakakuha na po. Pag may ganyan po, ibig sabihin may nakakuha na. Yan, may sampal. Ay, magkano na yung sampalok natin, madam?
fifty po.
fifty, yan. Umangat pa rin yung ano, sampalok. Talaga. Eh, yung ganito natin, ano, santol.
Ay, ano lang po yan, one thirty.
Napakamura. Sa Indian Mango po.
Yan, mango po, isang daan po.
Sandaan. Sa patolang kinis.
Ano po, fifteen.
fifteen, yan po. Yan, parating pa lang yung mga gulay. Time check po natin, alas nuwebe kuwarenta y sais.
Depende po sa kilo yan eh. Pero pag kumuha ka po ng
Ere, sa nagpapa-update ng Sophia araw-araw, dito kay Ate Mirna, alamin natin. Gagaganda. Sir, magkano yung Sophia natin ngayon? Asking price lang. four hundred, yan ha. Kagaganda po ng Sophia, oh. Sophia. Ay, ano ba natin upo na to? Balag ba? Magkano yung balag natin? Asking price lang. twenty, yan. Kagaganda po ng ano ni ng ano ng upo ni Ate Mirna, kakikinis po. Dito alamin natin yung ano, yung kamatis ni Boss Ed. Alamin din natin kung anong bre, uh, ano variety itong ano, itong kamatis niya.
Boss Idol, ano yan? Anong Vizcaya ba? Anong, ano yan? Anong variety? Garnet, ayan ang garnet. Ito, ano to, yung uh, eksperto sa kamatis, pati sa mani. Wala tayong mani ngayon, ano?
Wala tayo mani ngayon.
Mag, ayun.
Tagulan, maputik, mumunot.
Yun, kaya pala walang ano, ma, ma, maulan, maputik. Magkano ngayon garnet natin? Asking price lang.
Asking natin dito, dito, ah, sixty, sixty-seven.
Malaki. Medyo bumaba na. Itong maliliit.
Dito, five seven.
Oh, five seven. Ang pogi natin sa Kadoro, si Boss Ed. Wala pong mani ngayon dahil daw maulan at maputik. Salamat, Boss Ed. Dito sa Ate Nico, meron siyang pipino. Kaya lang maliliit yung pipino niyang puti. Boss, magkano yung pipino puti natin ngayon?
twenty.
twenty. Yan. Eh, yung murado natin talong.
Muradong talong, twenty.
twenty. Ito yung masarap sa sardinas, eh, yung ano.
Sardi sardinas, ligo, eighteen.
Oh, oh.
Ay, ligo.
Ayan. Yan.
Ay, ano ang ampalaya din natin, ano?
<laughs> Yung ampalaya, magkano yung ampalaya? Sige muna, ampalaya muna talos, magkano?
twenty.
fifty. Tapos yung sardinas.
Sardinas, eighteen.
Ayan. <laughs> Oh, eh. Oh, sa okay, masarap yan, ano?
Mahal yung talbos.
Oh, <laughs> pero masarap yan, oh, masarap. Okay, salamat. Pati po yung sardinas, alam, <laughs> inuulam din kasi, kasi ma masustansya eh. Okay, salamat. Oh. Dito po tayo sa doktora ng Baksakan, si Madam Cheryl. Yung, nagdi, yung mga sibuyas niyang magaganda, bawang, munggo. Alamin po natin asking price niya. Araw-araw po, punong-puno itong uh, pwesto ni Madam Cheryl. Pero araw-araw din po nauubos yung kanyang ano, uh, sibuyas, bawang, munggo, yan oh. Alamin po natin yung asking price. Antayin po nat natin muna yung bayad niya, bumibili oh. Pag bumili po kasi sa kanya, kaya naubos agad yan. Katulad yan, kolong-kolong, pinupuno. Oh. Good morning, Doktora. Yan. Kanina po, nung pinuntahan natin ito, punong-puno. Ngayon, konti na lang po. Yan. Di po natin maistorbo si Doktora. Ngayon lang po natin na ano, matatanong yung mga ano, maraming pasyente daw, sabi ni Madam. Alamin po natin kasi magaganda yung sibuyas. Doktora, magkano ganito natin sibuyas? Ano ba ito? Storage ba yan? Yan. Eh, yung pula? six thirty. Yung sa D one natin? six hundred. Sa super white mong bawang? seven thirty. Sa kanso natin?
six thirty. Sa ano natin, labo natin munggo.
one six po.
Yan. Bukod po sa katangian ni Doktora Maganda, mabait pa po. Talagang pag nagtanong sa, sa kanya, talagang sinasagot niya po. Ayan o, kanina po, punong-puno to, di ba? Nakita niyo naman, may pinalagpas po akong uh, uh, walong buyer. Walong buyer dito sa kanyang ano, kaya naubos oh. Ayan. Ito nga po pala yung model niya sa ano, sa baksakan. <laughs> Ayan, may model si Doktora. Ayan, model. Ayan. Salamat, Doktora. Ayan. Doktora Cheryl po ng ating baksakan.
So, tawag dito, model ng binte. Yung binte is sibuyas.
Sa kaibigan ko Maris, alamin natin yung presyo ng kanyang ano, ng patolang palikpik. Madam Maris, magkano patolang palikpik natin ngayon? Asking price lang.
Asking price twenty, tawad fifteen.
twenty. Yan. twenty yung asking pero tinatawaran siyang kasi. Ano yung upo mo? Balag?
Balag na nagmaliw. <laughs>
<laughs> Balag, magkano yung ganun?
Magkano gusto ng buyer?
Ayan, ayun laging sinasabi na nga pag upo tinatanong ko, eh sa bonito natin.
Bonito thirty-five.
Magkano?
thirty-five.
thirty-five. Eh ano yung sitaw na yon? Ano yung sitaw na yon?
Ah, uh, ano nga ito?
Negros Mega.
Walang mega dyan.
Ha? Makisig. Ay, kasing kisig ni sir. Magkano yung makisig natin?
Asking ninety.
ninety, yan.
Tawad seventy.
seventy tinatawaran. Pero alamin din po natin kung magkano na yung estimate na nagagastos ni sir. Magkano na yung estimate na nagagastos nito sa, <laughs> sa pinapagawa natin, sir? Nakaka one hundred thousand na ba kayo o ano?
Yes, one hundred thousand.
Ayan. Ayan. Medyo problemado, sir, sir. Kasi nga ang laki. Biro mo kasi magpagawa ng ganito kalaki, kalawang. Sino hindi mo problema niyan, ano? Oo. Okay. Lagyan mo ng malaking swimming pool, ah, Madam Marisa. Sir, ah, swimming pool. Tapos, yung kubo na inuman natin, sir, ano? Yeah. <laughs> May inuman. Oo. Siyempre, araw-araw, di ba? Oh, yan. Dito kay Boss Oji, may nakita na naman akong ano, yung, ano yan, ube panghalaya na. Boss Oji, magkano yung panghalaya natin ngayon?
fifty po.
fifty. Ito, mayroon ano to, yung, tawag dito, butuan sa kare-kare.
Butuan.
Magkano po?
Ayan, three hundred po yan.
three hundred. Eh, yung saba po natin.
Ayan, one fifty.
Ayun, one fifty. Bumalik ulit sa presyo niya, one fifty. Sana po natin, galyang natin?
five thirty.
five thirty yan. Salamat po, Boss Oji. Dito, alamin natin kay Ma- Susan Mamita. Madam, ito happy, happy couple. Magkano na po yung kalabasa natin? Oh, walang pagbabago. Eh, si sir, wala pa rin pagbabago.
Ayan. Huwag magbago. Pag nagbago, palayasin mo uli. Maganda yun. Ah, papalayasin uli. <laughs> Kaya sir, ah, ah, ve- very, uh, that lag kang very good boy. Ano? Paglalabas ka, ayain mo ako. Wala. Hindi, hindi malalaman yung sikreto natin. Ang bahala doon. Sa iba, malalaman yung sikreto eh.
Kuya, may matunog ang babae, alam niya.
Hindi, pag ako nak pag ang kasama, walang ano, walang lihim na hindi, talaga hindi mabubunyag yun. Lihim na hindi nabubunyag. Salamat. Ayan, dito tayo sa pinali natin yung kamote ni Madam Maymay. Madam Maymay, good morning. Ay, magkano na yung big natin kamote ngayon? Taiwan Sea.
Taiwan Sea po, forty.
forty sa medium.
Medium po, thirty.
thirty sa small.
Small, one
Sa sampalok natin.
fifty po.
Eh, sa ganito natin puti.
Uh, two hundred.
two hundred. Eh, may sa ito? Ah, okay.
Ah, pinakain ko.
Salamat, Madam Maymay. Yan. Ang wala na lang po natin yung pechay pati mustasa. Alamin natin dito kay Barok. Si Barok kasi. Barok! Barok, good morning. Magkano may, may darating ko bang pechay mustasa? Yun, may, magkano yung pe, ano natin?
fifty yung bigay ni Dante.
Magkano?
fifty.
fifty yung pechay, yung mustasa.
Taas, ala, eh kahapon, sixty.
O, sixty. Ah, bumaba naman ano? Okay, bumaba naman yung mustasa at pechay natin. Salamat. Dito po bumabagsak yung mga pechay, mustasa natin. Kaya lang wala pa yata. Ah, ay, grad yun, wala pa yata pechay, mustasa.
May pechay po tayo kanina, naibenta ko na po.
Ay, magkano yung pechay natin ngayon?
five hundred po, six hundred.
Ah, ay, medyo bumaba naman siya ano. Ay, oh, yung mustasa natin.
Depende rin pa rin sa itsura. Pamustasa po, bumaba rin.
Magkano?
sixty fifty na lang din.
Depende pa rin sa itsura. No? Yan, okay. Salamat. Yan, mamaya abangan natin. Nabenta na pala.
Andiyan na po sa daan, nasa Lourdes.
Saan galing yung pechay mustasa natin?
Gabing Lourdes na po, na traffic lang.
Saan galing yon?
Gabaldon.
Oh, Gabaldon. Yan, salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan, na medyo nagpapasalamat po ako na dadagdagan ang ating followers at ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Yan. Sana po i-subscribe tayo, i-like natin, kung pwede share sana natin para araw-araw po tayo ganadong mag-update ng mga presyo ng gulay. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po. Ingat tayo.